Sa adlaw na ito, mga ngalipay na naman ang grupo. Oo, mga ngalipay tayo sang tulod. Kay man ang ginagya namon nga dalan. Baw, hindi mapustan. Pero okay lang, ha, nalipay man kami tanan. Te, maupod ka mo. Akong hindi, ti kami lang anay. <laughs> Hello mga morning sa inyo mga guys, no? Baw ngayong adlaw, maglalagaw na naman ang mga kurimaw. Pero okay lang, ate, kay bisan init, ate, amat-amaton talang para naman hindi bala tama buringan sa atong kabuhi, bala, oh.
Sana all.
<laughs> So mga mahilig magbike, no, baw, exercise tayo tuwing umaga. Pero amon kung gisa, labot man sa hapon ba, abaw. <laughs> Ayo di puta. So bago tayo mga guys, no, pumasok sa ating kakaduan o titrilan bla, ate, istamak defense muna ang grupo. O, kumaon kami muna dito mga guys, no, ng sinabawan na karne, abaw. <laughs> Ano tawag sa inyo na? Nilaga, ate. Wait, may himo kay nilaga. So mga guys, nakita nyo naman, nagbalon kami sang saging. Oo, nagbalon kami sa amon, barok-barokan para kung magsipa kami karon bla. Non-stop. Ay, ala tawa bla, tumbo daw paka bagang. Oh.
Wow!
So bali ngayong adlaw pala mga guys, no, ang aagya nato na dala ay puro tube. Oh, dito kami mga guys sumulod sa may barangay Kagay bla, oh. Naglisensya kami kay tatay nga maagi kami di sa ilang at tube bla, oh, tinatawag natin Carabao Trail bla. Oh, nalatawa ninyo ang mga agya namon, puro lasang-lasang, wayang-wayang. So habang nagkakamang-kamang kami na mga guys, so kasuot-suot sa mga wayang-wayang, sabihin ko sa inyo, no, bakit dito kami nag-aagi pirmi, no, ay nagapalagyo kami sa mga usok sa mga salakyan. Tapos sa mga nagakomment bala nga pwede mga mo kadalagan dito sa may nagmi nga dalan nga dire kay kamo magkalamang-kamang sa mga tube di kag mga wayang-wayang. At tiway tayo may mo iya kaya mo ning gusto namon adventure bala. Gusto ko talaga mga guys, no, nga magruta ya nga hindi ako masyado mainitan. Gusto ko talaga masagang-sagang bala ang init sa mga kahoy-kahoy di kag mag-agi ka tapos hindi matapyasan ang akon pes bala. <laughs> Matapyasan gid ya. Maigo bala sang sanag sang adlaw kay man ang mga oras bala nga alas diyes, alas onse, tama na nakapait nga init, pero okay lang gyapon bisan gatulod kami ah. Importante makita ninyo kami nga gapangalipay kay kung gapangalipay kami analipay mga muna bisan nabudlayan na kami ati lipay mga mo japon na oh. <laughs>
Hinangag.
So bali ang target talaga namin mga guys na lagaw, no, ang ambal sa ako ni Kap Ruben kung maglalapos kami karon sa may trail ang guguwaan namon bala nga barangay. Ay barangay, ano ba yung barangay ba yung sabi niya sa akon? Barangay Malublob, oo. Na hindi pa kami mga guys nakalabay sa ila da nga bar- barangay, no. Nakalabay kami sa mga part nga may mga lagyan nga uh, sako pa sa barangay Malublob, pero yung barangay hall talaga nila hindi pa naman nalabyan. So sabi ni Kap Ruben, testingan nato ng dalan nila di boy kon kabalo tabla boy maglabay sila di boy. Ate ambal ko siya okay boy. <laughs> Kape, abaw. <laughs> So ito na nga ni mga guys, so bali sakop na ito ng Barangay Malublob. So magdudulog muna tayo. Hindi to mga guys magliliko sa pakadto sa may tin-an no nga barangay, no. Bali magliliko tayo sa may tuo nga side. Bawal ang tawa. Oh, ito na Barangay Malublob na, nakita nyo na. Pero hindi ko kabalo kon ano ang sunod naton nga dala niya kadtuan kay man tanawa. Pahuway gamay kay man dumawasag ang paa sa tama katigas ang silipaon sa ila. <laughs> Grabe gid si Kap Ruben niya mangita dala niya mga guys. Sa mga wala pa galing ka follow sa akon nga amigo, no, ah, si Kap Ruben ang iyang ngalan sa page, no, Rota ni Kap. Sa mga wala pa follow, paki-follow naman please. I love you. Sana ma-enjoy ka mo sa ruta namon perme ba. Grabe gini lang mang tira sa mga lagyan si Kap Ruben mo, gabilib gid ko perme latawa bala daw puro-puro gid ano eh puro gid laspag o latawa na lawig-lawig. Ay sus Mariusep. So bali ang lugar na ito mga guys, no, madugay na talaga ni Kap Ruben gusto sudlon.
Gago!
Sabi niya sa ako, nabudlayan daw siya kung isa lang sa kay base magtalang-talang sa black ag magabihan at hindi mapuslan. Nami ako may mga upod ka kay pwede mo mapauna tapos papabalikin mo na lang kon ah, malayo na sila tapos wala dalan bala sayambot na lang gida. So ito na nga ni mga guys, so bali ang gisudlan na naton nga barangay tapos sa malabyan ng Barangay Malublob, ito na yung Barangay Hines. So mga guys, no, malabyan natin ito pero hindi kami nagdulog pabalik doon sa may idalom. Okay man, nagsipak na naman kami. Ang amon inagyan mga guys, hindi ko na nabala kung ano nga barangay, basta nakita ko lang ang dala nila. Daw alagyan ka roller coaster bla, wala taman na madulog si pare Audeo na bagang grabe nga dalan, puro taklad tapos daw wala recover bla. Makita mo kasi liko daw siko sa ngakon kilala. Ay hindi, tama ka tanos ba?
Wow!
No magalabot yamon mga guys, no, sa may tunga-tunga meron kami nalabyan na tao. Pinamangkot namon kon diin gin man maglapos ang ambalya sa amon mga guys. So tuya lang sa ibabaw, ah, may dala na to padulog babalik sa barangay abaw. <laughs> No, hindi ko kaintindi ko no, okay pa man ang among inagyan. Ambal ang akon migo nga si Kap Ruben bla. Ati safety sa idea. Okay lang niya, sunod lang sa akon bala kay pakita ko sa imo ang dalan kaya daw hindi ka matakan. Oo, hindi ka matakan magtulod. So ano tuklasan pala namon na dalan mga guys, no, ay maglalapos dito sa may ibabaw bla natungan siya sang barangay ano Igkadyos kag ano Maliao dira sa maglalapos sa may tunga-tunga nga area.
Gago!
Pero ang dito na area mga guys, no, bago lang na grader. Tapos ang sa may uruunan medyo nagamay na, hindi siya naigo ng grader kaya uh, tiubra namon agi sa may banas nga daw medyo may hagdan-hagdan na. <laughs> Ito na mga guys yung katapusan na alagyan malapos sa ilang main road bala padulog pakadto sa may banwa na naman baw. Thank you talaga Lord, no. Sipte kami nakagwa din naman sa amon nga trail. O baw mga kahibangan gid hindi gid mapugngan. Mayo lang gani kay tanda sa map si Kap Ruben abaw.
<laughs> Wala ba sulay ka na mo, ate? Sige, diretso. Tulod kay man, mga tonto kamo. So yan na nga ni mga guys, no, maraming salamat sa inyo dahil pagwa na kami sa trail namo, no, sa susunod naman na ruta, sana'y na-enjoy kayo, kay na-enjoy man kami sang guyod day, baw, success talaga ang inagyan sang hindi mapuslan. <laughs> Thank you so much mga guys, no, sa susunod na naman na ruta, sana'y na-enjoy kayo. God bless to all. Paalam na po, love you, mama, chup chup. Wow, kapoy.